Ay, good morning, good morning, good morning mga kababayan ko at uh, dyan sa mga nag-subscribe sa akin, thank you very much. Maraming maraming salamat sa pag-followers at pag ano nyo sa akin, pag-subscribe nyo sa akin. Nandito na naman ako para magbigay uli sa inyo. Kung bago ka pa lang sa akin channel, don't forget to click the button and click the button. I-click mo na lang yan para tuwing mag-upload ako ay um, ma ah, makikita mo sa ano mo. Okay, so i-click mo yan para may may idea ka. Kung bago ka pa lang dito sa aking channel, panoorin mo dahil isi-share ko sa inyo kung paano ako nag-aalaga ng mga orchids. Pero hindi naman tayo expert, okay? So, isi-share ko lang ang aking best experience sa pag-alaga ng orchids. Kasi sa totoo lang, iba-iba po tayo sa pag-alaga ng orchids, okay? So, kaya ko naman isi-share ito sa inyo kasi doon lang sa mga experience ko lang. Ito mga besi ko, ang topic natin ngayon. Pagdating po sa orchids mga besi ko, tulad ng Dendrobium, kasi wala naman akong ibang orchids pa na weird, weird um, yung nakakaiba. Okay? Kasi itong mga orchids ko na to, puro mga Dendrobium, Anosmum, Phalaenopsis, then Vanilla. Okay, so ngayon isi-share ko kayo sa mga naging experience ko. Um, ang alam ko yata mula twenty to twenty ten ba ako nag-umpisa? two thousand ten ako nag-umpisa ba? Hindi ko nga matatandaan kung kailan ako nag-umpisa mag-YouTube, mga basic ko. So, siyempre, gawa na nga nang wala po tayong magawa. So, ito na lang yung focus ko. So, ngayon, based sa experience ko, pagdating sa mga Dendrobium, ito po yung Dendrobium mga basic ko. Mga kiki lang po ito mga basic ko. Kung makikita niyo mga basic ko, kasi unang-una, ang gamit ko po ay charcoal. Uling po yung gamit ko. So, magtataka kayo, may tubig po nakaupo. Okay, so, iba-iba kasi tayo ng, um, verso, uh, iba-iba kasi tayo ng pag-alaga ng orchids. Kasi yung mga iba, hindi pwede po na ang orchids makaupo sa tubig. Ganito po yung mga basic ko. Kung ang gamit mo po ay, uh, pag, uh, yung moss po, I don't have any idea. Igat katulad niyan, ito, moss na ganyan.
Bawal po yan paupuin mo sa tubig kapag ito po yung gamit mo. Ito. Okay? Pag yan po yung gamit mo, bawal po umupo sa tubig. Pero, kung ang gamit mo naman ay uling, mga basic ko, you can let them sit in the water. Bakit po? Kasi hindi naman ma-overwater yan. Basta lagyan mo lang siya ng ganyan, styrofoam. I don't know what in Tagalog. Tama ba? Tama ba yung sinabi ko? Okay, so yan. Okay? So, pag uling ang gamit mo, pwede mo siya paupuin ng tubig. Okay? Pag ang moss naman ang gamit mo, huwag mong paupuin sa tubig kasi talagang mamamatay po yan, ma-overwater po yan, magme-melt po yung kanyang, ito po, ito po yung magme-melt mga besi, okay? So dahil nga sobrang init dito sa Pilipinas, so, um, pwede mo naman din paupuin sa tubig kasi ang moist kasi ng orchids, yun po yung magdadala sa kanya ng maraming ruta, root, maraming ugat ba? Okay, so, uh, kaya natin, katulad niya mga besi ko, pinaupo ko po siya sa tubig kasi tingnan niyo naman mga besi ko, kulang sa tubig po kasi tingnan niyo yung kanyang ano, oh, nakikita niyo? Tu, kulang, ku, kumbaga sa tao, uhaw na uhaw po siya, kailangan niyang uminom ng tubig. So, paupuin mo na lang ng tubig mga besi ko. Katulad niya, nakaupo po sa tubig, charcoal po yan mga besi ko. So, wala pa naman akong ano, um, best experience na ang orchids ay nakaupo sa tubig maaaring mamatay. No, I don't think so will gonna die mga besi ko. Okay? So, uh, at least kung halimbawa ang orchids na dumating sa'yo, sanay mo na paupuin sa tubig para po masanay. Kasi di ba yung binibilihan natin na orchids nandyan po sa labas? Naka, diyan po nakalagay sa labas, hindi po sa loob ng bahay. Okay, so, um, pagdating sa iyo, paupuin mo na ng tubig. Kung gusto mo pong dumami yung kanyang, uh, tubo. Okay? So, paupuin mo ng tubig. Huwag lang yung mga, mga nobly, katulad nito mga besi. Ito po yung nobly mga besi ko, yan, no? Mga kiki pa lang to. So, let wait, okay? Maghihintay tayo. Matagal pa po ito mga besi ko magpa-flower. So, sa best experience ko po mga besi ko dito sa Dendrobium, ito yung pag-usapan muna natin bago tayo pupunta sa ibang orchids na variety, okay? Ibang mga orchids ang, ito muna yun natin. Ito kasing Dendrobium na to, kapag matured na po yan mga besi ko, kumbaga sa tao, nagmimuk, Menopause na po, ay uh, kumbaga old na, mag mag-flowers po yan mga basic ko, magbibigay po ng flower tulad noon mga basic ko. Ayan no, ito yung sample ko sa inyo, ayan, kita niyo? Eh bata pa yan, oh, nakikita niyo? Nagbigay na siya ng flower. Kasi nga, kumbaga sa ano, sis tamang panahon na po. Dahil kahit maliit yan, kumbaga sa tao, putot po yan siya. Okay? Putot po yung aking orchids. Pero putot po siya, eh matanda na, kumbaga sa ano, out of uh, calendar na po siya. Kaya po nagpa-flower yan. Kapag ay tatanong niyo po, bakit po ba yung dendrobium nagpa-flower na maliit pa? Kasi po, kumbaga sa tao, matanda na yan. Okay? Matanda na po yan. Katulad nito mga besi ko, itong, uh, itong ano, uh, dendrobium, dendrobium nobile, kapag ito ay matanda na mga besi ko, ibig sabihin ay magbibigay na ng flower yan. Eh hindi pa po magbibigay ng flower yan kasi kumbaga sa tao, fifteen years old pa yan, bata pa po sila. Pag magtungtong na yan ng mga thirty-five years old, ay magbigay na po ng flowers yan. Okay? For sure. Pero dito sa best experience ko kay Dendrobium, maliit pa yan, kahit maliit pa yan, basta matusi na matanda na, bibigyan ka ni Dendrobium ng flowers. Okay? Dahil, bakit ba? Kasi yun yung sample ko nga, binigay ko na nga sa inyo yung sample ko eh. Ayan no, may flower oh, di ba? Oh, may flowers na isa lang. Isa lang yung flowers niya. Hindi, hindi ko pa na-experience yung mga ganyan na unano na uh, dendrobium na marami ang flower. Isa lang ang magiging flower niyan pagdating sa mga ganyan na unano na nagpa-flowers na siya. So, isa lang isa. Hindi katulad ng mga mother, mother, mother na uh, dendrobium ay marami pong flowers yan. Mag-spike po na marami yan. Pero mga ganyan na um, unano ay iisa lang po ang kanyang flowers. So ngayon, meron kasi akong nabili na uh, dendrobium galing kay Carmina. Papakita ko sa inyo. Ayan no. Diba? So, diba po matured na yan, diba? Wala pa pong flowers yan. Noong na-receive ko kasi sa kanya, mayroon siyang spike, pero hindi natuloy. Ewan ko ba kung ano nangyari. Hindi po natuloy si Dendrobium.
Na nag-spike. Kasi po, ang mistaking ko kasi, iniba-iba ko po yung kanilang lugar. Ang orchids kasi, once na saan masaya, wag mo na nang tanggalin, i-steady mo na lang doon. Kasi once na tinanggal mo po yan, mangingiba na naman po yung temperature niya. Kasi ang orchids, kung saan po masaya, doon po yan mag-stable na mag-grow siya. Ngayon, kung ibahin mo, iba na naman ang temperature niyan. Kaya po, doon hindi siya magbibigay ng flower. So well, yan po, ay hintayin po natin yan kung kailan siya magbibigay ng flower. Basta, paluin, na, paluin mo na ng fertilizer, mga beshi ko, para bigyan ka niya ng flower. So ngayon, eto mga beshi ko, tulad nito, ayan, wala na po siya dito sa dulo dahil patay na. So, huwag ka mag-alala, magbibigay sa iyo ng flowers yan, okay? Basta hindi lang namamatay dito niya. Hindi lang namamatay yung kanyang ugat dyan. Bigyan ka ng flowers yan. Diyan mismo sa dulo niya. Yan po yung kagandahan ng dendrobium. Kaya kung gusto mo mag-umpisa ng dendrobium, mag-umpisa ka nga sa eh, dendrobium. Gusto mo mag-umpisa mag-alaga ng mga orchids, umpisa ka na lang sa mga dendrobium kasi unang-una mura lang yan. May ninety peso ka na, makakuha ka na. Hindi katulad ng mga Phalaenopsis na ang Phalaenopsis kasi nasa around two fifty, ganoon. Pag seedling, okay, maliit pa. Kasing liit ng unano ay maaari mo rin makuha ng one ninety plus yung shipping niya. So let's say, aabot siya ng two hundred, di ba? So, kung gusto mong mag-umpisa, umpisa ka na lang sa ganyan dendrobium. So ngayon, ah, pag-usapan naman natin kung ano po ba ang gagawin natin sa mga seedling. Okay? Kung paano po ba sila didiligan. Ito po yung mai-share ko sa inyo mga beshi kasi a seedling kasi baby pa yan. Ang seedling, kailangan po nila moist. Okay, moist po sila. Okay, either lagyan mo na ng tubig dito sa naupuan nila. You can put water here kung saan sila nakaupo. Okay na yan. So ngayon, tulad ngayon, sobrang init mga beshi ko dito sa Pilipinas, ay kailangan mo po sila diligan ng every other day. Kasi sobrang init talaga mga beshi ko. So ngayon, uh, wala pa naman ako nakikitang dendrobium na namamatay po na seedling. Okay? Ang nakikita ko lang talaga namamatay yung mga motherboard na, yung mga lalaki na katulad kanyan, namamatay po yan mga beshi ko. Once na hindi mo po yan diligan. Ngayon, kapag ang gamit mo naman ay upi sa kuana, upi sa tasi, I mean, bark, coconut bark, okay? So you don't need to water your orchids kasi ma-overwater yan, maaari po yan talagang mamamatay mga besi ko, okay? So, ang dendrobium kasi gustong-gusto po nila ng sobrang init. Pagdating sa mainit, yan po yung gustong-gusto ni dendrobium. Pero, kung tinapat mo naman sa araw yung orchids mo, mga besi ko, ay kailangan mo po tutukan yan na diligan. Okay? Kasi pag hindi mo diniligan, lahat yan, didilaw yan, didilaw po yung, either hindi didilaw yung dahon nila, masusunog po yung mga dahon nila. Ngayon, kung paano natin malalaman ang orchids natin na healthy sila? Ito po yung may share ko sa inyo mga besi ko. Kapag ang orchids nyo ay padinang, kumbaga sa tao, may mantika po yung muka, so ibig sabihin, uh, orchids nyo very healthy. Okay? Kung hindi mo maintindihan, Tagalog ko na lang. Kapag ang orchids mo ay makintab, ay ibig sabihin ay healthy po ang orchids mo. Ipapakita ko sa inyo. Ayan. Nakikita nyo yan? Di ba? Makintab po. Sobrang kintab. Okay? So, ibig sabihin, healthy po yan. Huwag mo nang tanggalin dyan kung saan po nakakaupo yan. Kasi once na iniba mo na naman yung position nito, di ba? Kasi ang bilis ng tumubo, di ba? Ibig sabihin, sa area na to, kung saan nakaupo yan, si Unano, ay gusto niya po yung temperature niya. Okay? So ngayon, kung maalala niyo, galing po yan doon. Okay, doon sa may ilaw. Okay, mainit kasi ang ilaw na yan. Yan ang gustong-gusto ni Dendrobium eh. Sobrang init eh. So tinanggal ko po ito sila Dendrobium nobile. Okay, kasi hindi ko po nakikita yung grow nila. Okay, so mula nang tinapat ko na siya dito, dito ko linagay, ay nakikita mo naman, napakabilis po. Pero hindi ko nga alam ano ba yan sa stop spot ng mga dahon niya. Ayan. Di ba? Ang bilis. Di ba? So, ayan. Di ba? Ang bilis. Oh. So, ah, uh, bali ginawa ko kasi, doon ko linagay. Doon. Diyan ko linalagay. Yan dati. Yung mga, mga ano ko na yan, mga kikis ko. Kikis. Eto. Kasi bagong version yung kikis eh. Hindi nga nila alam yan, nagtatanong nga sa akin, anong ibig sabihin ng kiki? Ang ibig sabihin ng kiki po, yung ganyan, yung anak ng dendrobium, di ba? Akala nyo, tao lang ang nanganganak, pati nga dendrobium, nanganganak yan, pati orchids, nanganganak yan. Hindi nga makikita, oh. Ayan, oh. O sana.
Um, ayan. Kita niyo? Ayan po yung ibig sabihin ng kikis. Okay? So, nanganganak po yan. Akala niyo ha? Akala niyo tao lang nanganganak, pati nga din mga orchids nanganganak yan eh. Oh, di ba? So, kita niyo. Ayun, papakita ko sa inyo. Oh, di ba may anak yan? Oh, yan. Diyan po nanganganak yung mga dendrobium sa mismong ano nila. Hindi katulad ng banda, na ang banda kasi, hindi, kung maganda tubo ng banda, kung healthy yung banda, manganganak po yan. May sui po yan sila. Pero, katulad niyan, hindi pa po namumulaklak. So, ang gagawin lang ni banda, hahaba yan. Okay, hahaba po si banda. Yan, no? Kita niyo? Hahaba yan hanggang doon na sa dulo, naabot na niya eh. Di ba? So, ang gaganda ng mga ugat nila, wala pa pong flowers yan eh. Alam mo ba, ginawa ko kay banda, pinalo ko na ng pinalo yan na fertilizer, wala pa rin. So, titingnan nga natin itong, itong tag-init na to kung hindi pa magpa-flower yan. Ba, baka nung gagawin ko yan dyan. So, ayan mga basic, okay? Ito po yung sinishare ko sa inyo sa base experience ko lang. Ngayon, ang dendrobium kasi, pag once na nawala na ng uh, mga dahon yan, halimbawa, na, nawala na yung dahon niya, huwag nyo po itatapon yan. Kasi talagang maaari pong magbibigay ng flowers yan sa iyo, napakaganda. Kahit wala po siyang dahon yan, okay? May pagkahawig siya kay anosmum. Kasi siya, anosmum, pag wala pong dahon yan mga beshi, ayan po yung anosmum ko. Sobrang haba. Oh. Pag wala na pong dahon na yan, ibig sabihin, bibigyan ka ni anosmum ng flower. Anosmum kasi gustong-gusto niya ng sobrang init mga beshi ko. That is full sun. Anosmum love full sun. Okay? Basta bright na bright po ang gusto ni anosmum. Bibigyan ka ng flowers yan. So ngayon, kaya lang, ang ano kay anosmum mga besi ko ay madali lang po magpe-fade yung kanilang flowers. Hindi katulad ng mga dendrobium na aabutin ka pa ng two months, three months mga besi ko. Nakita niyo? Ayun, no. Diba? Abutin ka pa ng three months bago po magpe-fade yung kanilang flowers. Once na healthy po sila. Kapag hindi naman po healthy yung orchids, ay hindi po magtatagal yung flowers nila. Diba? So ngayon, pupunta naman tayo kay ano, Anong pangalan nito? Si Cattleya. Pag nakikita niyo yung Cattleya ko nandoon, di ba, nakaupo sa tubig yan. Bakit ba nakaupo sa tubig yan? Kasi inaaptaran ko mga basic ko para po tutubo siya uli ng panibagong baby na naman, di ba? Kasi ngayon, pag ganyan, wala pong baby yan, hindi po magpa-flowers yan. Kahit puputi ang buhok mo yan, hindi magpa-flowers yan. Magpa-flower yan si Cattleya kapag may bago pong tubo. Kasi doon po, yun po yung hundred percent na magbibigay ng flowers. Okay, yan po si, si Cattleya. Supposed to be Cattleya doesn't want to, doesn't need to sit in the water. But because of I want more to have, um, babies, so nakaupo siya sa tubig kasi gusto ko magmo-moist. Okay? Pag meron na yung baby, update ko kayo mga basic. Okay, papakita ko sa inyo. Pero malapit na yan. Malapit na malapit yan magkaroon ng baby mga basic ko. Okay? So, yan po kung bakit nakaupo sa tubig. Kasi minsan yung mga kaibigan, bakit pinaupo mo sa tubig? Eh, dapat sana hindi makaupo tubig yung orchids. Ah, sagot ko nga, kasi nga gusto ko pong dumami. Gusto natin dumami yung mga, uh, babies nila para doon tayo babawi sa mga flowers. Okay? So ngayon, ah, kasi nga yung mga iba kasi wala tayong, hindi ko nga alam, hindi pa ako nakabili ng bark dito eh. Orchids bark eh. Ang puro ginagamit ko ng puro uling mga beshi ko. Okay? Halo-halo na mga beshi ko ang ginagamit ko. So ngayon, papakita ko sa inyo naman yung aking ano, ito po si, nakikita niyo yan, di ba? Si Tolumia. O, di ba? Gustong-gusto ni Tolumia ang moisture. Ayaw ni Tolumia na dry na dry po yung kanyang ano yan, no? Nakikita niyo? So, dito ko linagay si Tolumia. Magkatabi rin yan. Ayan, no? Ayan po si Tolumia. Gustong-gusto po nila na moist po. Ayaw nila ng dry na dry yung kanilang bark. Gusto po ni Tolumia ay uh, kanyang bark ay basa-basa. Okay, kumbaga sa tao, bata pa. So, kaya gustong-gusto niya na maligo ng tubig. Okay? So, ang kagandahan kasi ng mga dendro, dendrobium, ay you cannot kill this one, mga basic. You cannot kill this uh, dendrobium. Either mamamatay mo lang yung mga kikis, pero pagdating sa ano, pa, uh, mamamatay mo lang yung mga mother nila. Pero itong mga uh, kikis, hindi po, wala pa po ako nakikitang namamatay. Either matatanggal po yung kanilang dahon. But buhay pa po yan. Huwag kayong mag-alala, buhay pa yan. Okay? So, uh, hindi ko na po patagalin. Hanggang dito na lang. Dati, uh, share ko na sa inyo yung aking po, kung paano ako magdilig o paano ko po patubuin si Dendrobium. So ngayon, sobrang init mga beshi ko. Huwag niyo pong kalimutan tutukan ang mga orchids niyo kasi siyempre mainit eh. Kailangan nila ng tubig eh. Hanggang dito na lang. At uh, sana po maraming maraming salamat po. At thank you nga pala doon sa nag-subscribe sa akin. fifty people na nag-subscribe sa akin. Salamat po at God bless all of us. And bye-bye po.